Lola, nandito na po kami.
Tama lang dating nga magugustuhan niyo ang papupuntahan ko sa inyo.
Talaga po. Saan po kayo pupunta?
At sino naman pong bayani? Pupunta kayo sa Calamba, Laguna sa kapanahunan ni Rizal. Bata pa siya noon, kilala siya sa pangalang Jose Mercado. Tawag sa kanya ay Pepe. Makikipaglaro kayo ngayon sa kanya. Wow, makikipaglaro kami sa National Hero. Hindi lang makakalaro, masusubaybayan niyo rin ang kabayanihan ni Rizal. Simula nung 8 taong gulang pa lamang siya hanggang sa barilin sa Bagong Bayan.
Babalik-balikan namin siya ng maraming beses.
O siya, sige, maglakbay na kayo.
Sino yan, Pepe?
Si Napoleon ng Pransya.
Ikaw yata yan eh.
Sige, pagtawanan niyo pa ako. Darating yung panahon, rebulto ko makikita niyo sa buong Pilipinas.
O sige, mauna na ako.
Sige.
Marunong din pala magalit ang bayani.
Ang ganda naman ng gawa niya.
Sino po kayo?
Si Ana, siya naman si Noni.
Ako naman si Pepe. Tara, laro tayo.
Go.
Sige.
GDC, Goblan, Spanyol, Tolo! Jenny!
Hindi pala marunong magkastila ang mama.
Stupido pa daw ang tawag sa kanya.
Sobra na ang kita ng mga Kastila. Dapat kong patunayan sa kanila.